Naku, pagkatapos naman ng pista ng itim na Nazareno, siguradong tambak po ang basura na haharapin natin sa mga lugar na dinaanan ng prusisyon.
Patay tayo dyan.
Nako, lagot. Sa puntong ito, makakausap po natin si Attorney Emerson Carlos, Assistant General Manager ng M M D A. Good morning po, Attorney Carlos.
Good morning po at good morning po sa lahat ng mga nanonood sa inyo.
Sir, uh, nabanggit po na tonelada kasi yung uh, basurang nakokolekta natin pagkatapos ng uh, pista ng Nazareno every year. Eh, paano po nyo ngayon na tutugunan niyang problemang yan?
Well, ganun na rin po. Kaya nga last year po may mga fifty uh, truckloads ang nakolekta natin dito sa ruta ng uh, Nazareno. Eh, this year, ganun din po siguro, pero we hope na talaga pong uh, sunod-sunod po ang uh, pag, uh, paglilinis po natin at uh, hindi naman po natin pinapabayaan. Nung pagkatapos po ng pahalik kagabi, nilinis na namin agad yung pinilahan ng mga tao.
Opo, kumusta po yung coordination sa mga L G U, sir?
Well, well, well coordinated po ngayon itong ating pista ng Nazareno. Uh, lahat po ng ahensya ng pamahalaan ay uh, kasama namin dito. At uh, ngayon po, pagdaan po ng Nazareno sa ruta niya, eh, ang sa likod po nito yung aming uh, Metro Parkway Clearing Group, yung aming mga street sweepers. Kasama na po yung ating uh, yung mechanical street sweeper din po natin.
Mm-hmm. Mga ilan po yung mga, mga pinakalat nyo, sir, na mga tauhan nyo?
Ang mga tauhan namin dito sa M M D A ngayon ay one thousand two hundred ang nakakalat dito. Kasama na dito yung ating mga tugboats tsaka yung ating mga rubber boats na nakaantabay din sa Pasig River.
Eh, di ba may anti-littering law, sir, o ordinance ba yon?
Uh,
Eh, di, eh, mapapatupad ba yan sa ganyang karaming tao?
ah, hindi ko talaga natin mahihinto yung mga ano, yung mga di tayo makakapag-apprehend ng uh, littering dito. Ang gagawin lang po natin eh talaga pong uh, linis na lang after nung ano, after nung uh, pagdaan ng mga tao.
Opo, baka po meron pa kayong uh, panawagan o pakiusap po doon sa mga deboto?
Ang panawagan namin ngayon, dahil nagsimula na ngayon yung uh, prosesyon, eh sana po yung mga basura natin, huwag natin itapon uh, sa daan, lalong-lalo na po yung mga plastic bottles, dahil po yung mga pag naapakan po yan at uh, uh, nabasag na po, eh ito po yung sanhi ng mga sugat ng mga deboto natin. Kasama na rin po yung mga plastic na ginagamit nila para pang-inom ng tubig. Dahil po pag tinapon yan sa daan, ito yung madulas.
Mm-hmm.
At dito po may mga natutumba po mga tao, uh, mga deboto.
So, hindi lang po kalat, ano, makakasakit pa ng kapwa. Mayroon po bang mga nakikita kayong magsispill over?
Tama po yun.
Kasi uh, tukoy na po natin yung mga kalsadang daraanan ng prosesyon, eh, di ba? Hindi po ba magkakaroon ng spillover at least sa mga side street?
Ah,
Baka doon eh magkaroon din ng kalat o umapaw doon yung mga deboto?
definitely may spillover yan. At yung mga sa gilid-gilid kasi niyan, eh, nandun nga yung mga mga vendors, street vendors natin. Kaya mas maraming kalat actually dun sa mga uh, gilid-gilid ng uh, daanan na prosesyon.
Mm-hmm. Okay, maraming salamat po, Attorney Emerson Carlos, Assistant General Manager ng M M D A.